Nanguha nga tayo mga tropa ngayon dito ng water lily sa ilog mga kakosa at lalagay natin sa mga isda natin.
Ayun nga mga tropa, ngayong araw nga andito nga tayo mga kakosa sa ilog. Dahil mga tropa, mangunguha tayong water lily mga kakosa at lalagay natin sa mga isda natin yan mga tropa.
Dulas ako.
Tapos ayun nga mga tropa, tiningnan-tingnan nga natin dito mga kakosa kung may water lily. Kaso wala akong nakita. Doon sa malayo mga tropa meron, kaso di natin abot yan mga kakosa. Kaya susungkitin natin yan mga tropa. Pinuntahan nga lang namin ng pinsan ko dyan yan mga kakosa para makuha natin. Kaso ibang water lily pala yan mga tropa. Ayaw kasi namin mga tropa yung ganyang water lily. Gusto na kasi namin mga tropa yung pabilog, yung maliliit lang. Kaya mga tropa, nanghiram tayo dito kay Boss Talong ng bangka. Lalakbay na lang tayo mga tropa at maghahanap tayo ng water lily dito sa kailugan. Ayan nga mga tropa, yung pinsan ko nga dito mga kakosa, yung nagsasagwan. Butas pa nga mga tropa yung bangka dito, kaya natatakot din siya. Sobrang ganda talaga dito mga tropa ng ambience. Maganda talaga mga tropa sa nature. Siyempre habang nasa ilog tayo mga tropa, magsha-shoutout muna tayo dito. Shoutout nga pala kay RM Mga Luz. Salamat tropa sa suporta. And shoutout din kay Giselle Grace Mangulabnan. Ingat po palagi. And shoutout nga din pala kay Tito Gian Pascual. Napakaangas mo, tropa. And shoutout nga din pala kay AJ Cardoso. Sobrang angas mo din, tropa. Gusto nga palang magpa-shoutout mga tropa, mag-comment lang kayo sa video na to mga kakosa at isa-shoutout ko kayo sa susunod na video. At ayun nga mga tropa, dahil nga wala kami makita mga kakosang ibang water lily, kakaikot namin. Ito na lang water lily na to mga tropa, ikukunin namin. Pwede na to mga tropa kaysa mabasyo tayo mga kakosa. Pangsamantagal lang naman mga tropa, siguro hindi pa panahon mga kakosa ng water lily na yon. Panahon na lang nun mga tropa, tsaka na lang tayo kukuha. Pa-comment nga mga tropa sa inyo kung may ganung water lily. Para hindi na lang ako mga tropa pupunta at di na ako dito kukuha sa ilog. Alagay din kasi mga tropa ng pinsan ko sa guppy tank niya mga kakosa, kaya kumuha tayo dyan ng water lily na yan. Dahil nga mga tropa may butas nga bangka, tamang limas nga lang din ni pinsan ko bago nga tayo umalis mga kakosa. Sobrang angas talaga mga tropa magsagwa no, talagang dati pangarap niya maging seaman eh. Tapos tingnan nyo mga tropa yung ambience, so sobrang ganda talaga dito mga kakosa sa ilog. Paano pa kaya mga tropa pag malinaw pa yung ilog na yan? Sabi din kasi mga tropa ng mga lolo't lola ko, nung bata daw sila, dyan daw sila naglalabay eh. Sobrang linaw daw niyan mga tropa. Kaso ngayon mga kakosa hindi na ganun kalinaw kasi malawak ng ilog. Dati kasi mga tropa maiksi lang yan. Ay hindi ba malapad mga tropa, yung mababaw pa, mabato kasi yan dati mga kakosa, ngayon hindi na. Tapos ayun nga mga tropa, yan nga yung nakuha natin mga kakosa, sobra ng konti. Tapos panay putik pa tayo dyan mga kakosa, papasok pa naman tayong school mamaya. Aga pa kasi niyan mga tropa, alas 8 pa lang ng umaga niyan mga kakosa. May pasok nga din ako mga tropa ng alas 10, kaya alas 8 na kami kumuha. Ayan nga mga tropa, pagkayari nga namin hugasan, pinahawak ko nga lang sa mga bataan ko yan, tapos papalagay ko nga lang mga tropa dyan sa tank natin. Sa susunod nga mga tropa, bibili nga tayo mga kakosa ng tank na mas malaki dyan mga tropa. Para a-aquascaping natin mga tropa, para maangas yung pinaka-aquarium natin. Ika muna.
Tapos ayun nga mga tropa, nilagyan na nga din ng pinsan kong mukhang aso dito yung lagayan niya ng gapi mga tropa. Sobrang angas ng mga gapi niya niyan mga tropa. Manganganak na yan ng mga 20. Gatingting lang naman mga tropa yung gapi, nilalagyan pa ng mga ganon. Ayun nga mga tropa, FT na nga tayo at papasok na nga tayo dito. Salamat mga tropa sa panonood. Hanggang sa susunod na lang. Bye-bye! Rawr.